Charlie Dizon, buntis na nga ba? Kamakailan, nagkalat ang mga balita na buntis ang aktres na si Charlie Dizon, ngunit mabilis na itinanggi ng kanyang partner na si Carlo Aquino ang mga pahayag na ito. Sa isang panayam, tumugon si Carlo sa mga alingawngaw sa isang magaan na tono na sinasabing, "Hindi, haha, hindi, hindi, huwag tayong magmadali, nakaka-pressure ito, relax lang tayo." Layunin ng kanyang mga pahayag na maibsan ang pagkabahala ng mga tagahanga at tagasubaybay na sabik sa mga balita tungkol sa kanilang relasyon. Paano kaya naaapektuhan ng mga ganitong tsismis ang buhay ng mga sikat na tao? Binanggit din ni Carlo na bawat desisyon na ginagawa niya sa kanyang karera ay pinag-uusapan nila ni Charlie. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng komunikasyon sa kanilang relasyon na sinasabi, "Kailangan talaga pag-usapan muna namin kasi siya ay bahagi na ng buhay ko." Ipinapakita nito na pinahahalagahan ni Carlo ang mga opinyon at saloobin ni Charlie pagdating sa mga mahahalagang desisyon sa kanyang karera. Ano sa palagay mo ang papel ng komunikasyon sa isang malusog na relasyon? Sa kabila ng mga bulong-bulungan, tinitiyak ni Carlo sa kanyang mga tagahanga na siya ay nakatuon pa rin sa kanyang trabaho. Ipinaliwanag niya, "Pero hindi naman ako tatanggi sa mga proyekto. Kailangan ko lang magtakda ng mga hangganan at limitasyon sa trabaho." Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagbabalanse ng kanyang personal na buhay at mga responsibilidad sa propesyon, na mahalaga para sa marami sa industriya ng entertainment. Bakit mahalaga para sa mga individual sa mga demanding na karera na magtakda ng mga hangganan? Ang pagiging bukas ng mag-asawa tungkol sa kanilang relasyon at mga desisyon sa karera ay nakakuha ng atensyon at suporta mula sa kanilang mga tagahanga. Marami ang nagtataka kung paano nila naisasagawa ang kanilang mga propesyonal na buhay habang nasa isang romantikong relasyon. Gaano kahalaga sa palagay mo ang komunikasyon ng mga partner sa parehong industriya tungkol sa kanilang mga karera? Anong mga hamon ang maaari nilang harapin sa pagbabalanse ng kanilang personal at propesyonal na buhay habang patuloy na pinapanday ng mag-asawa ang kanilang relasyon? Nananatiling sabik ang mga tagahanga na makita kung ano ang hinaharap para sa kanilang dalawa, parehong personal at propesyonal. Magkakaroon ba sila ng pamilya balang araw? Sa ngayon, tila nakatuon sina Carlo at Charlie sa kanilang mga karera at sa pagsuporta sa isa't isa sa bawat hakbang. Ano ang mga saloobin mo tungkol sa mga celebrity couple na nagsisimulang magpamilya habang pinapangasiwaan ang kanilang mga karera?